Uy, sana all may angkas. <laughs> Nag-ride na naman ba? Ay, so, kasama natin si Master Ian, tsaka yung si Chantel, yan, jowa niya. Yan, so, pupunta kami ngayon ng Agoo Eco Park. So, kita nyo naman yung mga galawan nila, mga idol. <laughs> So, motor ni Ian is Aerox. Yamaha Aerox. Yan, so, unahan na natin siya. Tapos itong isa naman si, ito, si King. Tsaka si Eloisa, jowa niya din. Yan, sana all nga may jowa. <laughs> Yamaha Sniper yung motor niya, guys. So, yung mga dalawa dun sa harap na nagbabakbakan, si ano, si Papa Edmar, tsaka si Teddy. Yan, so punta natin si Teddy. Yan. So, ito nga si Teddy, guys, tsaka si Charlotte, jowa niya din. <laughs> Ay, sana all nga, may kasama. <laughs> Dapat kasi wag LDR para ano. <laughs> Pero dito mo, ano, masukat. Yan, susukat natin si, oy, itong ano yan, wag mo subukan. Say, say goodnight. Grabe talaga si Papa Edmar, sabi niya, chill ride lang. Chill ride lang, tapos ito. Mga bukbutan, mukhang umuulan pa dito. Babakbakan naman sila dito naman ni Papa Edmar. Sabi na. So, punta natin si, ano, Papa Edmar. Uy, ano, overtake na. Ganyan ah. Joke lang. Ayan, si Papa Edmar, tsaka si Ate Dorin. Ayan, jowa niya. Sana all nga may jowa, kaya mauna na lang tayo. Kaya mauna na lang tayo sa kanila. <laughs> Eh, tayo jowa eh, kaya ano, dito na tayo, punta kami ng Agoo. Agoo Eco Park, yan, sa may ano, Bauang. Ay, Agoo. <laughs>